Hello mga ka-farmers, ito ipapasilip ko sa inyo yung mga na-produce natin sa ating mga G-fowl na mga alaga. So ito, uh, meron ding mga crosses ng mga asil dito at meron ding konting dugo ng asil. Mostly merong konting dugo ng asil mga ka-farmers. So ito sila, magpapakain tayo ngayon. Ang gamit ko na feeds ay Abis twenty. Itong pinapakain ko sa kanila. So ito, uh, walang mortality na, na dito sa ating mga sisiw na ito at super healthy sila. So in fact mga ka-farmers, ito ay yung iba dito ay nagpapaluan na rin. Kaya inilagay ko dito sa medyo may kalakihang uh, kulungan para makakain ng mga damo at hindi sila mag uh, tutukaan at saka magpapaluan. So yan, makikita nyo naman napakalusog yung mga sisiw natin. So yung mga uh, pula, meron tayong uh, yung pula is sweater nakakross sa asil pero one part na lang yung dugo ng asil niyan. At saka yung mga itim naman, yan yung mga bulik cross sa ating asil. So merong abuhin, yan yung ating asil na abuhin. Tsaka uh, Milsim's Hatch yung ginamit natin na inahin dyan sa mga sisiw na yan. So yan mga ka-farmers, ang ating mga na-produce at meron pa tayong second batch, third batch na same na ganyan pa rin yung pinapalabas natin. Pero yung mga fourth or fifth batch natin ay mostly mga pula na yung mapapalabas natin ng mga sisiw. Alright? So ito naman mga ka-farmers, meron tayong mga bagong pisa dito.
Hello mga ka-farmers.
Ito yung mga upgraded native na mga sisiw natin. Itong nasa mga sa itaas ng ating layer ng ating hatcher.
Ng diri. Alright.
At dito naman sa ilalim, ito yung mga pure na heritage natin.
Nasa taas kay kani mga G dito.
Yan yung mga upgraded native. Ito merong ilan na upgraded native at saka G-fowl na kasama dyan na inilagay ko.
Kani upgraded native yung uban diri.
At ito naman sa ilalim yung mga pure, uh, pure breed natin na heritage chicken.
Heritage breed. Alright, so na na ato nang
Yung iba nalalaglag na dahil ito ay nasa mga ika twenty-two days na nila. So kailangan na natin silang kunin para makakain at makainom na rin ng tubig.
oh.
So ang ipapainom nating tubig dito ay hahaluan natin ng brown sugar para mas mabilis maboost ang immune system ng ating mga sisiw at mabilis silang uh, lumiksi at saka uh, magiging active na sila talaga yan, no?
So napatay mga twenty heads, twenty-two heads uh,
Yung iba, healthy healthy talaga yung mga sisiw natin mga farmers kakagaling sa hatcher.
yung kani uh, upgraded native atong
So yan yung mga senyales na gustong gusto natin na makukuha natin sa tamang temperatura sa ating uh, pag-set ng temperature dito sa hatcher. So yan, no? Healthy healthy yung mga sisiw natin. Yan yung gusto nating makita paglabas dito sa hatcher. At ito ay kukunin na rin natin para makapag, uh, makapakain sila at saka makainom ng uh, tubig.
four,
So yan, no? Ang ganda ng pagmasdan mga ka-farmers ang mga sisiw natin na upgraded native.
eight,
So ito ay yung last batch na natin na upgraded native, at kung hindi ito mabenta natin ay aalagaan na lang natin ito para makapag-produce din tayo ng ating sariling upgraded native na mga sisiw.
Hmm. Siyempre kung interesado, okay lang kung dili mo interesado. Ito diri mga ka-farmers ang atong piso diri na atong twenty-five heads ng mga upgraded native na mga piso.
So yan mga ka-farmers, at tayo na rin ang magbebenta. Hopefully makapagbenta tayo ng mga sisiw na ito.
Diri pod na heads na mga heritage chicks.
So inilagay ko muna dito, separate ko muna yung upgraded native at saka yung pure breed natin na heritage breed, dahil malilito tayo kung hindi natin lalagyan ng marking ang mga sisiw na ito.
Alright, kung ganahan, P M lang ninyo mga farmers aning mga pisoa, P M lang ninyo sa atong page.
So lalagyan ko ng zip tie itong heritage breed para malaman natin na magkaiba sila ng breed.
Daghang salamat.
So madaling malaman natin na ito ay yung mga pure breed na heritage breed or yung mga uh, upgraded native natin ng mga sisiw. So yun lamang mga ka-farmer, sana nag-enjoy kayo sa video na ito. Maraming salamat at happy farming!